Gusto mo ba na siya ay palaging atat na atat na tawagan, i-text o i-chat ka araw-araw, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa at minsan na lang siyang nagpaparamdam sa'yo? At halos ikaw tong magmamakaawa na tawagan, i-text o i-chat ka. Pero napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual. Basta dapat gawin ito na positibo ka at one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At kung alam mo ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya, ay pwede mo itong isulat pagkatapos mong masulat ang pangalan at apelyido niya dyan sa palad mo. Sa kaliwang palad o sa kanan ay pwedeng isulat kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos mo nang masulat ang kanyang pangalan at contact number niya, ay kumuha ka ng kaunting asin at ilagay ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan at contact number ng partner mo. At pagkatapos mo na itong malagay, ilapit ang palad sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay magmamakaawa na makausap at makita ako ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede mo nang itapon ang asin at huwag niyo pong burahin ang nakasulat dyan sa palad mo, hayaan mo lang ito. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito ay wala pong problema. At kung okay na kayo at palagi na siyang tumatawag, text o chat sa'yo, ay pwede mo namang ihinto ang ritual. Basta depende na po sa inyo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.